Nagpa-reserve lang naman ako ng isang cottage tapos kami lang yung naka-reserve that day. So sa amin yung buong bundok.
Talagang kinarir at gumastos ang actress-singer para lang magkausap sila ng masinsinan ni Ken at maipagtapat niya ang kanyang pagmamahal sa binata. Pero knows niyo ba ang nangyari? Busted si Rita kay Ken dahil hindi pumayag ang aktor na maging magjowa sila dahil sa ilang personal na dahilan. Sumalang sa hot seat ng programang Sarap Diba, sina Ken at Rita at dito nga nila ni-reveal na totoong na-inlove sila sa isa't isa noong kasagsagan ng kasikatan ng kanilang love team. Tanong sa kanila ng host ng programa na si Carmina Villarroel, "Hanggang saan humantong ang inyong pagiging love team in real life?" Si Ken ang unang sumagot, "Dumating kami sa point na nalito rin kaming dalawa. Sinabi ko rin sa isang interview ko na posible pala na pwede kang mahulog sa katrabaho mo." Say naman ni Rita, nagsimula raw sila bilang close friends at nagkaroon pa ng agreement na walang may in love sa kanila sa isa't isa. "Pero nagulat na lang kami isang araw, ay, bakit parang may ganoon na, may something na. It was reciprocated, yes," sabi ng actress-singer. "Alam namin yun," dugtong ni Rita na sinang-ayunan ni Ken sabay sabing, "Pero, hindi pwede." Pag-amin ni Rita, talagang gumastos pa siya para lang masolo si Ken at maipagtapat ang tunay niyang nararamdaman sa binata. "Nagpa-reserve lang naman ako ng isang cottage tapos kami lang ang naka-reserve at that time, sa amin yung buong bundok. Para kaming nasa pelikula," chika ni Rita. Nagpa-set up daw siya ng parang isang intimate picnic sa naturang venue kung saan ipinaserve niya ang lahat ng favorite food ni Ken. Pagbabalik tanaw naman ni Ken kung paano umamin si Rita sa kanyang nararamdaman, through letters, 5 pages. "Tapos yung sulat sobrang liliit. Binasa niya sa harapan ko while she is crying. Pero, binasted nga ni Ken si Rita, first word ang sabi niya, 'I'm sorry, no.' Na kinontra naman ng aktor, "Ang sabi ko thank you, but I'm sorry. Bakit sorry? Bakit no? Bakit hindi pwede?" Ang sundot na tanong ni Carmina. "I was not ready. I was starting my businesses. Ang sabi ko sa kanya, hindi pa ako handa. Kasi kung magsisinungaling, sige let's do this, and I'm not ready, mas lalo ko siyang masasaktan," sabi ng aktor. Reaksyon pa ni Rita, sana raw ay binigyan man lang ni Ken ng chance ang kanilang relasyon. May part na ganun. May part na, kahit tinry man lang ng kaunti, hanggang saan aabot.
At least masasabi mong, at least nagawa. Kaysa yung marami kang what ifs, ani Rita. Pag-alala pa ng Kapuso star sa eksenang yun, isipin mo January siya, pasimulan ng taon, painful agad. Umabot sa point na nagsabi ako na hindi ko pa siya kayang ka-work. Halos one year daw ang itinagal bago nagkaayos at muling naging magkaibigan sina Rita at Ken na unang nagmarka bilang RitKen sa seryeng My Special Tatay.